Ako si Eman Casal, twenty years old, uh, European technician dito sa Euroworks. Bago siya nagkabukol, uh, January, naramdaman ko yung pagsakit ng leg ko. Akala ko ano lang, stiff neck, ganun. So, hindi ko siya masyadong pinansin. Nag-take lang ako ng mga painkiller, kagaya ng uh, mga gamot. Naramdaman ko na sobrang sakit na, kumikirot na yung leg ko. Tapos, uh, hindi na rin ako makakain ng maayos kasi hindi ko na maibuka yung bibig ko. Tapos, nung March fifteen, nung March fifteen, dun na ako tinubuan ng bukol. Pero during February, nag-ano na ako, nagpapa-check up na ako sa doktor. After ng C B C ko, nagpa-blood test ako, sabi ng doktor is more on bacterial lang daw. Take ako ng antibiotics for one week. Tapos after ng one week, patapos ko siyang inumin, dun nag-umpisa yung bukol na tumubo. Tapos, bum, bale, nagpa-second opinion ako sa ibang doktor. Ganon din yung nangyari. Niresetahan din ako ng antibiotic for one week, yung mas malakas-lakas na antibiotic. Tapos, after one week, ganun pa rin yung nangyari. Mas lalong lumaki yung bukol. Uh, na-recommend din sa akin ng tita ko na mag-try ako sa herbal medicines. Nag-try ako sa ibang herbal medicines pero wala pa rin pagbabago. Yung Acai Berry na discover ko siya, nirecommend sa akin ni Emmanuel Pascual. Sabi niya lang sa akin, approachable na, tatanggalin natin yung bukol mo, try mo tong Acai Berry. Tapos, nung binigay niya sa akin yung Acai Berry, binigyan niya rin ako ng mangosteen capsule na organic din. Ininom ko siya. Uh, ininom ko siya araw-araw bago pagkagising ko, bago kumain, inumin ko siya. Tapos, after one week, napansin ko, yung bukol, meron na siyang maliit na spot, red spot. Hanggang sa tinuloy-tuloy ko lang. After one week ulit, bali sa second week, doon na siya nagbutas. Tapos, nung mga third week, nawala na siya. Nawala na ng kusa yung bukol. Natira na lang is yung sugat. Lalo ako naging energetic. Yung feeling na hindi ako napapagod. Mapapayo ko lang sa kanila kung may mga karamdaman man sila na pilit nilang hinahanapan ng solusyon, wag muna sila, wag silang mag-alinlangan na subukan yung Acai Berry. Kasi proven na rin siya. Ako na rin mismo magte-testify na nakakagaling talaga yung Acai Berry at mangosteen capsule. Maraming salamat po sa Acai Berry at mangosteen capsule dahil kung hindi dahil dito, hindi po mawawala yung bukol sa leeg ko. Siguro kung wala to, paghihirapan ko po siguro yun ng habang buhay. Maraming salamat po.